Napaisip ka rin ba minsan kung ano kaya ang pakiramdam kapag nakaipon ka ng 100,000 pesos? Ano kaya ang gagawin mo sa ganitong halaga at anong pagbabago kaya ang iyong mararanasan? Yung iba ay hindi nalalakihan sa 100,000 pesos. Sa mahal na mga bilihin ngayon, paniguradong konting bagay na lang ang mabibili nito. Siguro ay totoo ito, pero kung titingnan mo ang 100,000 pesos bilang isang kapital sa pagbuo ng isang asset at hindi para bumili ng mga bagay na bumababa ang halaga, dito mo mauunawaan na ang 100,000 pesos ay sapat na para mabago ang quality ng iyong buhay. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang apat na pagbabago na iyong mararanasan pagkatapos mong mag-ipon ng 100,000 pesos. At ibabahagi ko rin sa iyo ang tatlong tips kung paano makaipon ng ganitong halaga. Pero bago tayo magsimula, meron lang akong konting request na huwag mong kalimutang i-like ang video ito para lalo pa tayong ma-recommend ni YouTube sa mga kababayan nating gusto ring umunlad ang kanilang buhay. Salamat! Number 1. Mati-take advantage mo ang kapangyarihan ng compounding. Ang ibig sabihin ng compounding ay ang pera na iyong kinita ay kikita pa ng pera. Ito ang dahilan kung bakit ang mga negosyante at mga investor ay palagi lang na pinapaikot ang kanilang pera para lalo nilang mapalaki ang kanilang kapital at para kikita pa ito ng mas malaking halaga sa susunod. Para mas madaling intindihin, gagawa natin ito ng simple calculation. Halimbawa, kung nag-iipon ka ng 1,000 pesos every month o 12,000 pesos every year, tapos kung nilagay mo ito sa isang investment na merong annual return na 7%, pagkatapos ng isang taon, ang iyong 12,000 pesos ay kikita ng 840 pesos at meron ka ng total of 12,840 pesos sa iyong investment. Kung binalik mo ito at patuloy lang na dinagdagan ng 12,000 pesos ang iyong investment every year, sa susunod na taon ay meron kang kikitain na 1,739 pesos, a total of 26,579 pesos sa iyong investment. Sa ikatlong taon ng iyong pag-iipon at pag-i-invest, meron ka ng total of 41,280 pesos. Sa ikaapat na taon ay 57,009 pesos at sa ikapitong taon ay dito mo na masisilayan ang iyong first 100,000 pesos. At dito na nagsisimula ang interesting part. Kung ipinagpatuloy mo ang iyong pag-iipon at pag-i-invest, sa year 11 ay meron ka ng 200,000 pesos, which is 4 years na lang ang gap sa pagkuha ng iyong pangalawang 100,000. Sa year 15 ay meron ka ng mahigit 300,000 pesos, less than 4 years na gap sa iyong pangatlong 100,000 pesos. Sa year 18 ay meron ka ng mahigit 400,000 pesos, less than 3 years na gap sa iyong pang-apat na 100,000. At sa year 20 ay meron ka ng total of 526,379 pesos sa iyong investment, less than 2 years sa iyong panglimang 100,000 pesos. Sa nagawa nating halimbawa, dito natin makikita ang kapangyarihan ng compounding. Habang tumatagal, palaki ng palaki ang iyong puhunan at napapabilis mo rin ang pagkita ng 100,000 pesos. Dito rin natin mauunawaan kung bakit ang mga mayayaman ay patuloy na yumayaman dahil meron silang unfair advantage, katulad ng pagkakaroon ng malaking kapital. At dahil meron silang malaking kapital, madali na lang din sa kanila ang pagkita ng malaking halaga. At mamaya ay ibabahagi ko sa iyo ang kahalagahan sa pagkakaroon ng malaking kapital. Makikita rin natin na ang iyong unang 100,000 pesos ay ang pinakamahirap kuhanin dahil 75% ng iyong total investment ay nagmumula sa iyong ipon at maliit na halaga pa lang ang iyong kinikita. Ibig sabihin, ang resulta na iyong nakukuha sa loob ng 7 taon ay nagmumula sa iyong pagsusumikap na mag-ipon. Sa mga taong ito ay boring pa ang iyong investment journey dahil wala pang malaking progress. Pero simula nung umabot na ng 100,000 pesos ang iyong investment, dyan na rin unti-unting lumalaki ang iyong earnings. At sa year 11 hanggang year 20, ang iyong earnings taon-taon ay mas malaki na kumpara sa iyong annual savings. So kung isa-sum up natin ang iyong contribution at earnings sa loob ng 20 years na pag-i-invest, ang pera na iyong kinita ay mas malaki pa sa iyong total contribution. Kaya habang maaga pa, simulan mo nang mag-ipon at mag-invest at hayaan mo lang na mag-compound ito. Kung kaya mong mag-ipon ng mas malaki pa sa nagawa nating halimbawa, mas mabuti. Kung kaya mong mag-ipon ng 5,000 pesos every month, makukuha mo na ang iyong first 100,000 pesos nang hindi aabot ng 2 taon. Yes, alam ko na hindi ito madali, pero kailangan mo itong gawin dahil walang ibang gagawa nito sa'yo. Tandaan mo na ang iyong financial future ay sa'yo nakasalalay. Kaya mag-ipon ka habang kumikita ka pa ng pera. Ipunin mo ngayon ang halaga na kaya mong itabi at pagsikapan mong makuha ang iyong unang 100,000 pesos. Number 2. Mababago nito ang iyong mindset. Lahat tayo ay nakakaranas na ng mga sandaling na-achieve natin ang isang bagay na dati ay ini-imagine lang natin. Posibleng goal mo dati na makahanap ng magandang trabaho na merong malaking sahod at ngayon ay nakuha mo na ito. O di naman kaya ay goal mo noon na magkaroon ng sariling negosyo at ngayon ay kumikita ka na ng malaking halaga galing dito. Minsan ay napapangiti na lang tayo sa tuwa sa tuwing naiisip natin na ang mga bagay na meron tayo ngayon ay pangarap lang natin dati. At ang mga achievements na ito ay ang magpapabago ng iyong isipan dahil napatunayan mo na walang imposible kung susubukan mo lang na abutin ang isang bagay at committed ka na maabot ito. At ganito rin ang mangyayari kapag na-achieve mo ang iyong first 100,000 Pesos. Kung sa tingin mo dati ay imposible ang magkaroon ng ganitong halaga, pero ngayon ay nahahawakan mo na ito, dito mo rin mauunawaan na kaya mo pala. Ito ang magbubukas ng iyong isipan na kung nagawa mong kuhanin ang iyong first 100,000 pesos, paano pa kaya ang susunod? Pahahalagahan natin ang isang bagay kapag alam natin na pinaghirapan natin itong kunin. Katulad ng pera, kapag nahit mo ang iyong unang first 100,000 pesos, hindi mo na ito sasayangin sa mga bagay na panandaliang saya lang ang maibibigay sa'yo, kundi pahahalagahan mo na ito at gagamitin sa mga praktikal na bagay. Dahil alam mo kung gaano kahirap ang iyong naranasan at haba ng panahon na iyong hinintay bago mo ito nakuha. Sa ganitong karanasan, magiging wais ka na rin sa paghawak ng iyong pera dahil nabuo mo na ang disiplina na kailangan mo para magtagumpay financially. Sa tuwing meron kang gustong bilhin, pag-iisipan mo na ito at hindi ka na padalos-dalos sa paggastos. Priority mo na ang mag-ipon at mag-invest dahil nabago na ang iyong mindset. Number 3. Meron kang sapat na kapital para magnegosyo o mag-invest. Isa sa kagandahan kapag meron kang 100,000 pesos ay madali mong mag-grab ang mga opportunity na darating sa'yo. Kung sakaling napaisip ka na gusto mong mag-invest o magsimula ng sariling negosyo, masisimulan mo ito agad dahil meron kang sapat na kapital. The more na malaki ang iyong kapital, malaki rin ang possible earnings nito. Halimbawa, kung nag-invest ka ng 10,000 pesos sa isang investment na merong 7% na annual return, after 1 year ang kikitain mo lang ay 700 pesos. Pero kung nag-invest ka ng 100,000 pesos, ang kikitain mo after 1 year ay 7,000 pesos, 10 times na mas malaki. At kung hinayaan mo lang ito na mag-compound sa loob ng 5 taon, ang iyong 10,000 pesos ay magiging 14,024 pesos. At ang iyong 100,000 pesos ay magiging 140,254 pesos. Kahit pareho silang kumikita ng 7% interest taon-taon, mas mabilis nakikita ng pera ang 100,000 pesos dahil mas malaki itong kapital. Paano pa kaya kung ang iyong kapital ay 300,000 o 1 million pesos? Yes, alam ko na kailangan din nating i-consider ang risk dahil kahit anong investment o negosyo pa ang gusto nating pasukan, ang risk ay hindi nawawala. Pero ang gusto kong maunawaan mo dito ay kapag meron kang malaking kapital, mapapaikli mo ang oras sa pagkita ng malaking halaga. Ang risk ay malilesen mo yan kapag meron kang skill at sapat na kaalaman sa negosyo at investment na iyong pinasukan. Kaya gawin mong goal na makuha ang iyong first 100,000 pesos as soon as possible para ma-take advantage mo ang kapangyarihan ng compounding.
Number 4, magkakaroon ka ng sense of security. Alam nating lahat kung ano ang pakiramdam kapag merong dumating na problema pero wala kang pera na magagamit. Sa halip na isang problema lang ang iyong haharapin, magiging doble na ito dahil hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pera. Hindi natin maiiwasan ang mga emergencies. Katulad ng nasira ang iyong cellphone, nabutas ang gulong ng iyong sasakyan, merong nagkasakit at iba pa. Wala tayong control sa mga bagay na ito pero madali lang natin itong masusolusyonan kapag meron tayong pera. Kaya kung meron kang 100,000 pesos, mababawasan mo rin ang iyong pangamba sa tuwing may emergency at mailayo mo rin ang iyong sarili sa pagkakaroon ng malaking utang. Isipin mo na lang na napakagaan sa pakiramdam kapag alam mo na meron kang pera. Madadagdagan nito ang iyong confidence at peace of mind. Mababawasan din ang iyong stress at hindi mo na aalahanin ang mga maliliit na bagay dahil alam mo mismo sa iyong sarili na handa ka. Ngayon na alam mo na ang apat na pagbabago na iyong mararanasan kapag meron ka ng 100,000 pesos, ibabahagi ko naman sa iyo ang tatlong tips kung paano magtagumpay sa pag-iipon. At ang number 1 tip ay matuto kang mag-budget. Sa tuwing natatanggap mo ang iyong sahod, kailangan mo itong gawan ng plano. Ilista mo lahat ng iyong expenses at alamin mo ang iyong mga wants at needs. Siguraduhin mo lang na ang iyong expenses ay hindi katumbas ng iyong income para meron ka pang maiipon. Pwede mo ring unahin na itabi ang minimum of 10% ng iyong income at pagkasyahin mo ang iyong expenses sa kung magkano ang natira. Pangalawa, gumawa ka ng tracker sa iyong expenses at savings. Para ma-manage mo ng maayos ang iyong pera, dapat ay meron ka ring awareness kung saan ito napupunta. Ang kawalan ng awareness ay isa sa dahilan kung bakit karamihan sa atin ay merong bad money habits. Ang paggawa ng tracker sa iyong mga gastos at ipon ay mahalagang gawain na makakatulong sa iyo. Ilista mo ang iyong mga expenses araw-araw at pagkatapos ng isang buwan, tignan mo kung saan madalas na napupunta ang iyong pera. Dito mo malalaman ang iyong spending pattern at kung magkano ang nagastos mo sa iyong mga wants at needs. At dito mo rin magagawa ng improvement ang iyong paggastos sa susunod na buwan. At pagdating naman sa tracker ng iyong ipon, ang goal mo lang dito ay madagdagan every month. Ito ang magmo-motivate sa iyo na magpatuloy sa iyong mga ginagawa. At dito mo rin makikita na ang pera na pinagpaguran mo araw-araw ay hindi lang napupunta lahat sa gastos. Pangatlo, increase your income. Ito ang pinakamagandang tip na maibibigay ko sa mga taong gustong makaipon ng mabilis at mga taong nahihirapang mag-ipon. Dahil meron lang limitasyon ang halaga na pwede nating matipid.
Pwede nating bawasan ng konti ang budget natin sa pagkain. Magtitipid na rin tayo sa paggamit ng tubig at kuryente. Pero paano kung wala na tayong matitipid? Sa halip na mag-focus ka sa pagbabawas ng gastusin, subukan mong magdagdag ng ibang income sources. Kung gusto mong makaipon ng mabilis, kailangan mong palakihin ang iyong income. Maghanap ka ng mga side business na madali lang simulan at hindi nangangailangan ng malaking kapital. Kung gusto mong malaman ang mga side business na ito, panoorin mo ang nagawa na naming video tungkol dito. Hanapin mo na lang ang link sa description at comment section. In conclusion, ang pagkakaroon ng 100,000 pesos ay sapat na para mabago ang quality ng ating buhay. Dahil kapag na-achieve mo ang ganitong halaga, ang mangyayari ay mati-take advantage mo ang kapangyarihan ng compounding. Mababago nito ang iyong mindset, magkakaroon ka ng sapat na kapital para magnegosyo o mag-invest, at magkakaroon ka rin ng sense of security. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.